Unlimited.
Kakain ka kanin? Si, nagkano dito ah? Wala na?
Ayun. Unlimited drinks. <laughs> May Vimto, may orange, may ano pa doon sa ref.
Huwag mo na itag sa akin yan.
Hello everyone! Ayan po, i-share ko lang sa inyo itong video na to na mix-mikos na po ito guys.
Diet ba? Mamatay tayo. Unlimited diet da.
So, mikos-mikos na po kasi ito kaya
Ayan, kumain na sila guys. Ayan, nagsama-sama na naman kami.
yan, halo-halong video na po kasi ito dahil sobrang busy, nadelete yung iba.
Siyempre. Ayan, may salang. Tagtatlo-tatlo lang yung kanan.
At saka isa pa,
Ito na lang.
wala na po talaga akong time mag-edit. Yung mga niluto ko nung Ramadan at saka Eid.
So, ayan, yung ano niya, ito yung pang-sauce niya.
Andito na po yung mga kinain namin, yung banding-banding. Basta halo-halo na po to guys. So, sana ay hindi po kayong magsawang manood sa aking video. Kahit po minsan, ang pangit-pangit na. So, ayan. Yung mga
Tara.
banding-banding namin.
Nagmarites sila, nagmarites.
So, ganito lang po talaga kami. Wala na po talaga kami ibang, minsan nagkakasama kami sa mga katulong sa kabila, sa side ni Among babae.
Sige, magmarites pa kayo. Ito, malapit lang ni ate.
Minsan ito, mga sa side to ni Among lalaki. So, sa Alhasa po kami guys.
Oo, oo. Huy, tama na.
Yung doon kami sa amo namin babae, sa side nila ay mga pictures lang yun.
Ala, ala. Ala, may ebidensya kami. Lagot ka.
Napagod na po kasi mag-video-video kasi po sa sobrang busy doon banda. At hindi po kami makapagmarites doon kasi po binabantayan kami.
Ala.
May mga nakabantay na mga amo, eh, marites din talaga sila. So dito po talaga sa Alhasa, oh, ang dami-dami namin pagkain at banding-banding namin dito.
Unlimited.
Ilang beses kami nagbanding.
Unlimited drinks.
Ayan. So nag-enjoy naman po kami sa pagkain.
<laughs> May Vimto, may orange, may ano pa doon sa ref.
So kahit po talaga Ramadan guys, marami po talagang pagkain. Mas maraming pagkain kapag Ramadan kasi po may mga sweet-sweet din sila, may mga dessert, ganun. Kasi hindi mawala yung dessert kapag Ramadan kasi po kailangan silang mag-coffee pagkatapos nilang kumain. Siyempre, hindi din mawala yung drinks, yung mga juice, mga soft drinks. Kaya lang minsan di sila nagsa-soft drinks guys, bawal kasi sa kanila lalo na pag Ramadan. So mas marami talaga yung mga juices, ganun, mga juice.
Kaya naman.
Yung gemat, lagi po may mga sweet-sweet. Kasi syempre, pwede naman po kaming magluto ng sa amin po, yung mga rice namin, tapos ulam. Wala naman po silang problema. So, mas marami din pong ano, mas mahilig po sila sa sabaw kapag Ramadan.
Pagkain na naman namin.
Yung sabaw-sabaw nila, tapos basta ang dami nila yung dami nilang pagkain.
Kain.
Halos ikaw na yung magsawa talaga guys.
Ayan.
At saka kapag dito din naman sa bahay namin, kapag sila lang din ang amo kong lalaki, o ayan, mga ano po kami, may binigay po sa amin kasi gerkian po, hindi po kami makapunta dito.
Kailangan pa niya. May kargian na daw sila. Hindi naman ako nagtataga.
So, advance na po yan.
Kapag reels, hindi ko naman tinatag.
At saka isa pa, kapag ano kasi, kahit po sa dito sa bahay namin, ganun po talaga guys.
Puti niyo dyan.
Ang dami nilang pagkain kasi po yung sobra, pagkagabi po nila kinakain yun kasi hanggang 3 o'clock, 3 AM lang yata sila pwedeng kumain.
Ang ganda ng ano. Light. Oh, ang puti mo nga eh. Sobrang puti mo nga.
So, stop na yun. Tapos nun magdasal na sila at yun, mag-ano na po talaga sila.
Dahil gusto niya kumain ng chicken.
Mag-stay na sila sa ano, matutulog na sila, ganun.
Ayan.
Tapos magigising po sila ng hapon ay 3 or 4, ganyan. Kasi, or 5, kasi pwede po naman silang magising ng mga ganyang oras. Dahil yung kain po talaga nila ay 6 o'clock, ganun po. So, sobrang nag-enjoy kami kasi po, ito naman ay sa side din ng amo naming babae.
Ayan guys. Gergian dito. Tapos may ano, may mga badam.
Kahit saan-saan na po talaga kami napunta nung Ramadan at saka Eid. Kasi po marami pong nagpapa-party-party. So, hindi ko na po alam yung mga video at saka mga pictures ko. Kaya pinag-ano ko na po talaga, sabay-sabay ko na to lahat dahil po ay sobrang busy po talaga ako.
Okay guys.
At punong-puno na po yung gallery ko at nang ma-delete naman po natin.
Popcorn. Popcorn na ba kayo dyan? May popcorn, popcorn dito.
So, enjoy-enjoy lang po kayo sa panonood guys. At kung ano man yung nakita nyo dito, comment lang po kayo kung may tatanong kayo sa akin. Sobra kong busy simula nung ano talaga, lalo na sa ngayon, parang ang hirap-hirap po talagang mag-adjust kasi po yung mga bata, lumalaki na sila, tapos nag-aaral na sila, mas maano na yung pagpasok nila.
Popcorn, may ari ng popcorn. Wala.
Tapos, ganun. Hindi ko na po talaga maano yung oras ko sa sobrang busy.
Hindi ko na alam. Dati, kayang-kaya ko madaling araw magpuyat. Pero ngayon, dati mga 4 a.m.
Guys, oh, kanina punong-puno yan. Gawa ng
minsan mga 5 pa nga eh. Kahit magising ako ng maaga, okay lang. Ngayon na tumanda-tanda na tayo guys, ang hirap-hirap magising ng maaga. So ayan, nagmamarites na lang tayo kasi po, hindi ko na po alam yung mga video ko kung saan, ano po ang sasabihin ko dito. Basta, yun lang po. Sana po ay hindi kayo magsawa na suportahan ako. So ayan, enjoy enjoy lang po. La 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 la. Ayan, kapag mga girgian po talaga, may mga ano din, may mga pagkain na mga chocolate, ganun. Sayang nga eh kasi nagplano naman akong umuwi. Yung mga naipon kong mga pagkain ay yung iba kasi mag-expire na kaya binigay ko po talaga sa iba. So, kapag Ramadan po talaga, ang hirap ng sitwasyon.
yan guys, hindi ka na pwedeng, ay pwede ka nang hindi bumili kasi mga ipon ka na.
Kailangan mo talagang intindihin yung mga bagay-bagay.
Mas marami talaga to guys, kagabi.
Tapos ang dami ko po talagang naiipon talaga kapag
Kaya lang, kasi marami sana, konti lang yung kinuha ko kagabi kasi nilagay ko sa lalagyan ng alaga ko.
lalo na pag girgian, yung mga pagkain, sayang talaga guys. Hindi ko din naman madala sa Pinas kasi po,
Yung iba nito, last day, mga pangatlong ano na to.
hindi, wala pa akong plano kasi umuwi dapat.
Yung una, bigay ni mama ko.
Pero dahil sa ano, sa nangyari sa pamangkin ko, syempre, gusto ko pong umuwi kasi binigyan naman po ako ng sign na dapat talaga akong umuwi.
Sunod, yung mama ko. Sunod, kagabi, pumunta kami ng Georgian. So, ito lang yung kinuha ko. Kaya nagdagdagan na naman siya. Dagdag lang tayong dagdag.
So, inano ko talaga kasi, syempre, magusto ko naman makita yung pamangkin ko, di ba?
Kung may mga ano tayo, di ba? Libre na. Yan to eh, ano, sa Pinas.
So, marites na lang tayo guys. Alam nyo, ang hirap-hirap po talaga mag-abroad. Hindi po talaga, minsan nakakaano din talaga yung mag-abroad. Nakakapagod din talaga. Tayo na lang talaga mag-adjust kasi ang hirap-hirap po talaga ng buhay. So, tapos hindi mo po alam, kahit pagod, ay kahit ano, kahit nagkakasakit ka na, ganoon pa rin po. Kaya, ano talaga tayong magawa. Kaya thank you, thank you po sa inyo, sa mga taong nagsusupport sa akin.
Mga bagbag.
Kahit po itong YouTube ko ay wala nang masyadong kita, upload na lang tayo.
Kinuha niya yung bagbag eh. Kinuha niya yung bagbag.
Kasi po, darating din yung araw na magkaroon din tayo ng kita nito.
Diba? Ang dami-dami.
Sa ngayon talaga ay kahit konti yung videos natin, kahit konti yung views pala, ganun. At least, ano pa rin tayo, nag-upload kasi po. Sayang naman kapag pabayaan ko na lang, diba? Mawala po kasi yung ads niya. So, ayan, sa dami ng mga pagkain yung nakuha namin. Hindi ko po talaga napag-isipan kasi umuwi ng Pinas. So ngayon ko po talaga napag-isipan na uwi din pala ako ng Pinas.
Ano to? Atay?
Kasi po, mapaaga-aga yung uwi ko ngayon.
Atay ng? Ng laham day?
Dahil na inaano ko yung 5 years, ang hirap naman. Ang haba-haba pa naman ng taon.
Sa ano yan? Sa mga amo? Day?
Sa 5 years pa naman, yung mga anak ko, hindi ko naman makita. Mas maganda rin talaga mas maaga umuwi kasi balik na lang talaga kahit hindi pa natapos yung bahay.
Hindi pa kakain si Ate Milot yan. Lagay mo dito.
So ayan po guys.
Sleep Jo.
Ang grabe yung anong kain-kain namin
Lagi na lang kami magpalibre.
Sana magawa ka pa
dito guys.
Sana
rin, ha?
Nag-enjoy din naman talaga kami sa pagkain.
yayaman ka.
Kasi sobrang sarap-sarap.
Magawa ka pa rin.
Minsan lang talaga makakain ng yung lutong Pinoy talaga.
Para lang libre ka.
Kasi mas madalas kasi dito ay lutong Arabic, di ba?
Wala yung sabaw?
Wala namang sabaw malaki.
Ang hirap-hirap po talagang mag-ano, kasi minsan nagda-diet din po talaga ako kaya tinatamad din talaga akong magluto ng pang Pinoy.
Sige, sando ko. Sige, magkasama ng hipon.
May corn?
Lalo na yung ano, may mga pagkain kasi na Arabic tapos sayang din naman kapag hindi kainin.
May corn. Crab, tahong, talong, pusit.
So ayan, thank you, thank you po sa inyo. So mikos-mikos na po talaga ito.
Wala ng kanin.
Alam niyo, nag-i-enjoy talaga kaming kumain. Kapag Ramadan at Eid, salo-salo kami. Ang dami naming mga katulong.
Kaldero.
So, siyempre, napapasarap ka talaga kasi marami kayo.
Nilagay niyo pa dito. Ulo na natin, oy.
Minsan nga, minsan kapag marami kasi kayo,
Ta.
Ganito ka lang.
hindi mo mamalayan na padami na pa talaga yung kain mo, di ba? So, kahit nagda-diet ka, ako nga eh, kahit nagda-diet ako, kapag may mga kasama talaga ako, guys, alam nyo, ganun talaga ako na kain ng kain. So, ayan po guys, picture-picture lang kami. Pinagsama-sama ko na po lahat itong mga pictures. Sana po ay patuloy lang iyong pag-support sa akin hanggang sa, ano po, na hanggat nandito pa tayo sa YT. Tapos sa FB po, meron din po akong FB. Sana po ay supportahan nyo din. Mary Chris Radyo po ang pangalan. So, ayan, ito po yung mga pictures na ano, sa side ng amo kong babae. So, minsan lang po talaga kami magkita-kita dyan. Sa ngayon, parang 1 month na din talaga akong hindi ako nakapunta doon. So, thank you, thank you so much. Bye guys, and God bless you all.